So karon, una sa tanan no, ang ako ang pasalamatan pinaka number one ato matagan og masigabong palakpak ang mga inahan ug amahan sa atoang mga candidates.
Live na live.
Sunod ang atoang mga C W D or ang atoang Child Development Worker. Ato silang pakpakan. Ato pong pakpakan ang atoang mga barangay officials na naa diri karon. Ato pong pakpakan, especially ang head sa atoang Municipal Social Welfare Development Office, si Ma'am Claire Zaragoza Pipito? Ano ba yan? Ma'am Claire Zaragoza, kapakpakan mo. So kung nakadungog mo ganiha mga taga-Esperanza sa mechanics na gisulti sa ato ang municipal accountant, karon ibaw kong ma-excite mo.
Hello guys, thank you so much guys. So part live, part live, part two live.
Kay tungod ang makadaog sa karong na event, sobra pa man ang taon sa nagpaliga sa basketball.
Welcome po sa sixty-fifth founding anniversary po sa Municipality of Esperanza, no?
Ang ato ang umaabot na Little Mister Foundation, nakagarner ta actually og dako na amount sa katong pagcanvassing nato.
So karon ang kanila istor guys, uh, to, uh, this is our municipal administrator, si Jeffrey Justin Talisik.
So ang ato ang Little Mister Foundation mudawat worth forty-five thousand seven hundred nine pesos.
Hala. Hala, forty-five thousand.
Excited na mo kung kinsa? Unya po, di po pagsalubing ang ato ang Miss Foundation doon.
Ako pa sa premyo na mo.
Ang ato ang Miss Foundation, uh, parehas na po sila, forty-five thousand seven hundred nine.
Oh, basketball.
So naa tay total na ninety-one thousand four hundred nineteen. Dili ni mahitabo na ingani ang amount kung dili tungod sa inyo tanan na naa diri karon, naa sa sud, naa sa gawas. So atong pakpakan atong mga kaugalingon. Kung naminaw mo ganiha sa buntag sa atoang anniversary, ganiha ang first nato na launching.
So usa po no judges po tonight po si Sir King Jimena, the tourism officer designate po sa Q B Corpus, no?
Karon po ang first ever nato na Little Mister and Miss Miss Foundation.
So hello Sir King Jimena, shout out po, and the Limbuhan Local Government Unit.
Karong adlaw dako ang significance para sa atoa, daghan tag first. Maayo pa unta pag-abot sa panahon, dili lang kay karon lang ni first time. Maayo unta na ato ning ipadayon og sa sunod pa, dili lang kay six digits, kung dili mo seven digits na ang ato ang amount.
Hoping na makita ta mo in the future na mas nindot pa o mas glamorous na event, and at the same time hoping that in the future dili lang tungod ah, dili lang kani ang ato ang maabtan. So Esperanza, maayong gabi sa atong tanan, and let's enjoy the show.
Yes, thank you so much, uh, Sir J J, for that uh, very heartwarming message.
Shoutout din sa atoang General Service Officer, Ma'am Clara Comicha.
And at this moment, ladies and gentlemen, we're going to see the different talents of our contestants.
Ay, shout out to our Municipal Engineer, Engineer Sir Lacunag, and the Municipal uh, Assistant of Planning and Development Coordinator Designate, Engineer Ate Correoso.
Talent portion na po tayo. Ihanda ang iyong mga lalamunan sa pagsigaw, ano?
Okay, may uh, gabi po kay atong tanan.
Kasi alam ko, talagang maghihiyawan mamaya.
Salamat po sa atong mga viewers.
Ikaw ba, partner, ano ang talent mo? Kasi ako, ah, kung sasali siguro ko, ah, talent ko kaya kong kanang mulatay sa P C ba?
Ayaw.
Yes, kaya ko yan. Pero ang P C, nasa ko ano?
Nasa ubos.
Nasa ubos yun. Okay, how about you, partner? Anong talent mo?
Uh, when I say talent, partner, it's a natural skill. It's a gift from God. So for me, I would consider my skill in teaching as my talent.
Yes, so ladies and friends, let us give a resounding round of applause to our charming candidates and their talent portion.
Ladies and friends, let us give a resounding round of applause to our charming candidates in their talent portion.
YouTube man na, bago pa lang ako nag-start. Sino mag-comment?
Let's have candidate number one from Guadalupe.
Ay, talo.
Let's have first the females. Candidate number one from Magsaysay, Celine Kate B. Catamco. Palakpakan natin.
Dito sa oh, bangko ano? Ay, talent na, talent.
Bata sa mga silaba, tanaw, di man ang letra, ayaw, lilili, hinuon, ay wapagli, lingkod, ang kamot mata, tutok sa pisara, aray, batang buotan, garbog kalipay sa mga magulang. Sige na, magsulat na kita. Ayon ta sa pagpuma.
Balita sa YouTube.